twelve signs na gusto na makipaghiwalay sa'yo ng boyfriend mo. Makinig ka para malaman mo. Number one, ginagawa ka niyang joke sa kanyang mga kaibigan sa harap mo mismo. Number two, hindi na siya nag-aayos at ipinapakita na sa'yo yung mga kinaiinisan mo. Number three, palagi siyang lumalabas kasama ang kanyang kaibigan at hindi siya nagpapaalam. Number four, nilalayo niya na ang kanyang loob sa mga kaibigan at pamilya mo. Number five, silent treatment na ang kanyang ipinaparamdam sa'yo. Number six, nakikipaglandian siya sa kanyang mga kaibigang babae. Number seven, sobra-sobrang hinihingi niyang space sa'yo. Number eight, laging naboboring kapag ikaw ang kanyang kasama. Number nine, hindi ka na niya nilalambing. Number ten, palagi mo nararamdamang nag-iisa ka sa tuwing kasama mo siya. Number eleven, pinagbabantaan ka niyang iiwanan ka. And number twelve, i-follow mo ako bago ka pa iwanan ng taong mahal mo. Tandaan mo yan. God bless. Sampung salitang gustong-gustong marinig ng lalaki mula sa isang babae. Makinig ka para malaman mo. Number one, iba ka sa lahat ng lalaking nakilala ko. Number two, napapasaya mo ako palagi. Number three, ang swerte ko dahil ikaw ang lalaking napili ko bilang boyfriend o asawa. Number four, kaya natin ito na magkasama, walang bibitaw. Number five, proud ako sa'yo at naniniwala ako sa iyong kakayahan. Number six, kahit anong mangyari, nandito lang ako palagi para sa'yo. Number seven, magiging maayos ang lahat. Huwag kang mag-alala. Number eight, ikaw lang ang gusto kong makasama hanggang sa pagtanda. Number nine, sa'yo lang ako nagwagwapuhan. And number ten, i-follow mo ako para lalong matuwa sa'yo yung boyfriend mo o asawa mo. Tandaan mo yan. God bless. Signs na nawawala na talaga yung pagmamahal ng isang tao kung kung palaging walang time sa isa't isa, kung palaging kulang ang effort at atensyon na naibibigay mo, kung kulang ang pagsisikap para mapangiti mo ang isang tao, kung hindi ka marunong mag-appreciate at mangumusta sa nararamdaman ng taong minamahal mo, Kung hindi ka marunong makipag-usap at hindi nakikinig sa hinaing ng partner mo. At higit sa lahat, nawawala talaga yung pagmamahal ng isang tao kung kulang ka sa respetong naibibigay mo sa isang tao. Na kahit gaano man kalaki yung pagmamahal na naibibigay mo, kung wala kang respeto at ipinaparamdam mong wala siyang halaga sa buhay mo, unti-unting mauubos ang pagmamahal ng isang tao. Tandaan mo yan. God bless.